Ito po ang napakagandang banat na itong mga kongresista na ito dito nga sa pahayag ni Sara Duterte. Kung matatandaan niyo po, itong si Tambaloslos ay humihingi ng tawad sa mga miyembro ng KOJC dahil daw sa kanilang pagboto at pagsuporta noon kay Marcos Jr. You see, kayo po, Miss Sara Duterte, ang puro politika ang nasa utak. Sabi nga ni Senator Risa Hontiveros, akala siguro na itong si Tambaloslos, it's gonna be forever na it's all about you. Hindi pwedeng ganon. Sa budget hearing halimbawa, akala niya talaga pinupolitika siya. Tapos, dito nga sa nangyayari sa KOJC, akala talaga pamumulitika pa rin. Sabi niya dito, maganda yung banat na itong mga kongresista. Ako talaga ay napapabilib dito sa mga kongresistang ito. Ang dami pala talaga magagaling na kongresista dyan. Ano ha? Bakit naman kasi ang mga lumulutang ay ang mga katulad ni na Marcoleta nung panahon, no? Nais ko ring humingi ng kapatawaran sa lahat ng miyembro ng KOJC, deboto at bumubuo ng Kingdom of Jesus Christ sa paghikayat at pakiusap ko sa inyong iboto si Bongbong Marcos Jr. noong 2022. Naway mapatawad ninyo ako. Oh, di ba? Ganyan. Sige nga po, anong klaseng pag-uugali ang isang Sara Duterte sa kanyang mga pahayag na ganito? Di ba? Hindi ba't puro pamumulitika ang nasa utak na itong Tambaloslos na ito? Nakakagigil lang kasi kunwari sila yung malinis. Pero kung titignan niyo po, matagal na kayong namumulitika. Once you are elected, you also start politicking all the things dyan sa government. Sa ating gobyerno. Lahat pinupolitika nyo na. O ayan. So ito po ang banat ng dalawang kongresista. Nakakabilib, ano ho? Tama naman talaga. This is a clear attempt to deflect from the real issue. Umiiwas sa issue talaga itong si Tambaloslos at hand, which is Quiboloy's refusal to submit to the law. Ang pinag-uusapan dito ay ang pagiging pugante ni Quiboloy, pagtakas ni Quiboloy sa batas, hindi yung mga bumoto kay Marcos Jr. Instead of apologizing for political choices, the Vice President should be focusing on ensuring that her ally faces justice. Yon. Diba? Sa halip na pagtuunan at hikayatin itong si Quiboloy na sumuko na at kung totoong wala talagang kasalanan, harapin ang hustisya, harapin ang batas. Pero talaga, ganito pa ang isasagot mo? Simpleng pambabastos sa nasa Malacanang. Siguro naman ay alam na ito ng nasa Malacanang. Ano ho? At dapat lang talaga na may gawin dito sa mga Duterte. Sige lang.
Magantay lang po. Isa pang kongresista na napakagaling din, sabi niya, it's disheartening to see Vice President Duterte try to shift the narrative by invoking her role in the last election. The reality is that this situation is about holding a fugitive accountable for his actions, not about who voted for whom in 2022. Di ba? Nag-apologize ang buwaka ng inang ito na kuno ay hinikayat niya. Oh, you see, it's all about you. Ano to? Utang na loob na naman? Wala na namang utang na loob. Kung isang bagay na ginusto mo at ginawa mo na bukal sa puso mo, yun, hanggang doon na lang sana yan. Pero kung isusumbat at yung tipong iisipin mo or ipamumukha mo na malaki ang utang na loob mo sa malaki ang utang na loob ng isang tao sa'yo, hindi ka nararapat maging leader kung gano'n. Good luck!